Kuya Ramram, where are you? Ano, may nabili na kayo?
Apo, ito po.
Ayan, yan pala yung sayo. Asan si Ate Ana? Ate Ana, hello ka muna. Kung mag... Kuya Ramram,
Opo, nandun po siya ano sa likod.
dito ka. <laughs> Hanap ka na dyan ang yan, no? Gusto mo. Ikaw, Kuya Ramram, ano bang gusto mo?
Nandun po.
Hmm?
Ice cream po.
Ice cream? Gusto mo ng ice cream? Kuha ka lang dyan. Kuya, ano pang hinahanap?
Eh. Sabi niya po raw, gusto niya po raw ng nips.
Ikaw, nakapili ka na ng sayo? Na? Lips?
Nips po.
Nips? Sige, kuha ka ng nips. Hanapin mo lang.
Hindi niya po alam kung, nas, kung paano ko
Kukuha ka ng nips. Ito bang gusto mo? Saan? Ituro mo eh. Ito, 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 ito. Urong-urong mo na mga anak ko eh. Hanapin natin yung nips. Ito, oh, nips ba to? Nips? Nips ba to? Nips?
Opo, nips.
Mm. Nips. Ano pang gusto nyo? Okay. Ikaw, Ana. Kaway.
Kabili na po kami ng grocery.
Kuya, ano yung nabili mo? Tingnan nga. Yan.
Nips po.
Nips. Oh, sarap niya na.
Sabi ko naman ah. Yan.
Kaya pa, kuya?
Hmm?
Kaya mo pa? Urong
Opo. Ang haba ng straw, ang haba rin ng straw. Three, haba din ano. Eh.
mo. Happy na ba kayo?
Opo.
Tabi-tabi muna tayo sa ating daanan. Baka may dadaan.
Dadaan.
<laughs> Diyan nagtatago si kuya, oh. <laughs>
Sobrang kabit naman.
Ay, pangabutin mo nga yung breadstick pang.
Ano, breadstick?
Oo. Dalawa.
Grocery tayo muna mga idol. Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.